Wala.
Na ano eh.
Ah, Sunday pa po.
Mm. Ito oh. Maga siya kagabi kaya ay ko ano. Kasi
Ah, dito po kayo para ano po, mas mababa.
mm, yung ano, pag may ina inaangat mong gano'n parang may naiipit.
Nadulas po kayo?
Mhm, pero hindi naman ako tumama kaso napa, nap, parang napalipit na gano'n yung ano ko.
Mm.
Ayun, ah, masakit.
Kapag inaapak nyo po, masakit.
May pagkaka may merong ano pagkakataon na masakit.
Mm.
Ah,
Diyan lang. Lay! Hawakan mo to, Lay!
Laglag ka. Ito, ito. Laglag kinis mo. Hawakan mo, baka madapa. Baka makunti, baka mo.
Litid. Wala sa alam yung litid.
ah, ayan, masakit. Ano yung masakit? Ah,
Linggo po ng gabi.
gabi.
Saan po kayo nadulas?
Sa ano, sa resort na madulas yung tiles na na ano ko basa pala.
May nainom po, may nainom na po kayong gamot?
Ano yung pain reliever lang na ano, analgesic. Kadali ba wala ka namang biyahe? Ah, baka pa ako may biyahe.
Please lang muna po ah. Saan po kayo nauwi?
Diyan na po sa Area C.
Pero hindi niyo po po ito pinahilot.
Hindi po. Nag-compress ko lang ng ano.
Huwag mo nga, Lay, malaglag. Doon mo muna sa ano.
Suka na, suka.
Okay.
Baby takbo! Banana in the sky!
Ano po ba?
<laughs> Okay ka lang?
Ulo. Lubot ako ah.
Okay lang. Wala! Sakto, tumubo yung mangga! Wala mangga, oh. Ito, wag mo punitin, wag mo punitin!
Bigat kasi. Pero yung buto po wala.
Titingnan mo lang. Mangga na nga.
Wala nang problema.
Ito na. Ito, mangga yan, oh.
Ah!
Mangga yan.
One.
Tutubo yan. Tutubong dito wala. Wala pa kasi yun. Pag lumaki na yung kakaya dito, katulad na.
Sige, pagalaw po ninyo.
Mangga na yan, eh. So, ma,
Ramdaman niyo po sa papa medyo masakit.
wala pa. Sina, ano mo
Hindi, tayo po, tayo po ninyo.
Dito, dito.
Ayun, ito po, ito po.
Oo.
Pero may pagbabago po ba?
Oo.
Uy! Wala, wala.
Medyo na ito. Pero ayun, meron dito.
Wala, wala, wala.
Ito po.
Daddy! Wala. Tutulo. Tutulo. Day!
Ay.
Day!
Eh.
Kanino, saan si Lele? Huwag mo yan. May mata yan to.
Ah, ah, ayan o.
Oh, may mata yan. Ay, wala yung mata. Natutulog yan.
Ayun.
Natutulog kami.
Tupi pa, tupi.
Four.
Sige po, ano po ninyo? Papunta po dito. Yeah.
Ah.
Okay po. Yan. One. Tupi ulit.
Ako na. Uy.
Isa pa, balik.
Uy!
One more. Tupi.
Ah,
Ano?
ha? Ayan na, Kuya Clark. Kaya. Yeah.
Sige po. Sige po.
Iligay ko yung mga ganyan na
Wala pang lakas yan.
Tayo, hindi ah,
Sige po, tayo po kayo. Tayo po ninyo.
oh, tama nga. Dami lumalabas doon.
Hmm, medyo nabawasan naman.
Iyan po ninyo. Sukuan po. Hawak po kayo dito. Ganyan po ninyo.
Beyblade ko! Sana all!
Ah, sakit.
Saan po? Doon pa rin po pang part.
Mm, mm. Ayun o. Ayan.
Ito, ito. Ah, sige po.
Mm.
Pupulit po.
Wala. Ate.
Ayan, ayan, ayan po. Ayan, ayan, ano na yan.
Ay. Ay. Sino gusto ng malaking baby? Ay. Ay. Dito ko yung lalaki lalaki. Babae ko. Hi. Yeah, gabi. Yeah, go ah. Oh, bawal na ba?
Ay! Okay dyan na!
Na ako malaki. Ay, yung ginawa natin kasi. Pa, akin yung aso ni ano. Akin yung aso ni Tutu. Yung aso. Ito, ito naman, aso natin yun.
Hindi siya agad namumula kasi may ano nga, may diferensya. Kasi kapag hindi siya, kapag pag wala siyang diferensya, mamumula po siya agad eh. Mga bata. Ano? May ano po ako sticker. Na gano'n. Vlog-vlog. <laughs>
Ah,
Ano kuya?
talagang nag-aano kayo? Hilo?
Mm, opo. Ayun po yung ano ko, content ko na ano.
Mm.
Bago pa lang naman.
Naghihilot.
Opo.
Pero si tatay niya talaga unang naghihilot. Ganun.
Mama ko, lola ko, mama ko, papa ko talaga naghihilot.
Mm.
Tapos ako na, bata pa lang ako, natuto na ako, two thousand seven, natuto na ako maghilot eh. Tapos nung pagtapos ko ng high school, nag-aral ako ng ano, ng massage therapy.
Kayo po ba ito?
Mm.
Four. Wow. Ay!
Sige nga po, ulitin po ninyo.
Mapapasayo naman. Dito lang ako.
Oh! Ayan na!
Buti na lang, dahan-dahan.
Oh, tayo ka dyan, tayo.
Hindi masakit.
Kasi,
Hindi naman masakit eh.
oh, mm, Oo. <laughs> Datong dalawa kong anak, mga tatay.
Ay, magkapatid po ba yun?
Yung, yung panganay ko po yung ano, lalaki. Magpinsan po sila eh.
Hmm.
Sige po, ano po, ano pakiramdam niyo? Kung mayroon pang pong sakit na ano dito, nararamdaman niyo na gumagapang, ibig sabihin ano na po yun, lamig na lang po yun. Kaya kailangan niyo, pag uwi niyo po, hot compress niyo na lang. Ano po ba yung hot compress niyo ginagawa niyo?
Yung may, ano, mainit na tubig.
Ah, hindi po hindi saksak.
Hindi.
Yung ano.
Lalagyan ng tubig o kaya lalagyan ko ng malamig.
Mm, meron kasi po nun yung hot pack na ano, hindi saksak lang.
Mm. Hindi.
Pag na po, kapag medyo mainit na, mamamat ko sa namamatay. Malaki naman po pagbabago.
Mm.
Okay.
Wala na yung nararamdaman ko na sa yung naiipit na sobrang sakit.
Mm. Kasi kahit nandito si Papa, sa akin ipapasa yan eh. Ito, hindi kasi si Papa nag-ano nitong mga tuhod-tuhod eh.
Ano po bang inaano niyo?
Yung mga ano lang, yung mga bata, pilay-pilay, sakit sa katawan, yan, trangkaso. Pero sa mga ganito. Ito po, naramdaman niyo po ito, pumipitik.
Mm.
Lamig na po yan ha.
Mm.
Kasi kanina yung litid, wala, wala sa alin, kaya ano eh. Hindi siya, hindi siya ano eh, hindi siya ugat. Litid siya mismo.
Eh, yung pagkapilipit siguro ganun yung ano ko, nahatak yung ano ko.
Na, litid na. Kasi kapag ugat kasi to, pag sumakit kasi to, konektado siya dito.
Oo.
Yan, tas ano din sa may talampakan.
Hindi eh, dito lang mismo sa tuhod ko eh.
Oo. Kasi litid lang yan. Sa may mismong tuhod niya.
Mm.
Hawak po kayo ha. Sige po, try niyo po. Ayan po, hot compress nyo na lang po yan. Kahit wag niyo na po, kahit wag niyo na po siya inumin ng gamot. Basta pag na-hot compress niyo po siya, kapag medyo namumula na or makati na yung balat, tsaka niyo siya exercise.
Mm.
Ah, para ano po.
Magkano po?
La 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 la.